Kamusta mga tol? Anyari sa USA, no? Yan ba yung sinasabi nyo malakas, ha? Tinambakan ng USA yung South Sudan ng isa. Muntik pa ka matalo eh, no? Eh, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atyara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Bagong-bago to mga tol, no? Nung isang linggo lang itong laban na to eh. <laughs> Eh kasi, maulan nga kasi, di ba? Nagtaas pa ako ng gamit, baka bumaha eh, leche kayo. Ang ganda ng simula ng USA dito mga tol, no? Dominante talaga eh. Eh si Lolo Brown, nanggugulang, oh. Hinila yung braso ng tao niya, sabay kumat, nice pass, dak dak! Ang lakas mo talaga sa referee, lo. O kaya pa, tinan niya si Lolo Brown, no? Gather step, isa, dalawa, tatlo, hanep, nice lo. Tinira pa rin ni Lolo Brown, nice defense, tukab na nga. At dito talaga mga tol, dito talo ang South Sudan eh, no? Sa mga rebounds, natapik na nga, holiday double play, sumalaksak, wakali, pasok na naman. Tapos nakadrop coverage naman si Bakuls mga tol, no? Ang ganda naman ng ginawa, tinira siya sa may free throw, kumalog naman yan. Fast break naman ng USA, nakanako si Booker T, banderang tapos na yan. O kaya pa, si Lolo Brown na naman, sumalaksak, natapika, tapaw ng sabaw. Fast break ngayon South Sudan, as Chicken Curry sumalubong, oh, nag-flop. Ayun, offensive foul daw, sabi nila, panlakas mo sa referee, ah. At yung consistent mga tol, no? Kapag nasa poste yung bola, ang ginagawa palagi ng South Sudan, double team sila palagi. Kung si Lolo Brown, napasahan, pumelo, tinira na lang basta-basta, bahala si Lord. Wala yan, pero tapik pa ni Lolo Brown, nice low, goaltending naman daw yan. Parang umpisa pa lang, parang mismatch talaga yung South Sudan mga tol, no? Tatambakan siguro to. O yan, nakanakaw, pass break naman si Lolo Brown, dak dak! 10-2 kagad ang score, timeout ang South Sudan. Tapos ito mga tol, ayan no, si Gabriel Silang, dating Lakers yan, di ba? Naalala nyo ba? Binuwayan na kagad, bigla tinira sa 3 points, patay din yan. Inatake nila palagi si Bakuls mga tol. Eh, tingnan nyo, ayan no, tatambay-tambay lang kasi sa ilalim, walang niya eh. Ayan na naman si Gabriel Silang, 4-3 na naman, back to back 3 points pa nga. O ayan pa isa, miss screen, napas si Bakuls, 1-1 na daw yan, no? Bigla na naman tinira ng 3 points si Bakuls, patay na naman. Walang magawa si Bakuls mga tol. Ayan, no, pumoste, tumuon, ako po, bagsak. Ayun, offensive foul ka daw dyan, sabi ni ref. Pero ayun eh, mag-best friend, no? Ipinasa na matanda sa medyo shooter, best shooter of sometimes, 4-3, patay ka dyan. Ang South Sudan naman mga tol, puro 3 points talaga yung tinitira nila eh, no? O ayan pa isa, 4-3, tungkab yan. Ayun, nice box out, lo, naribon ng South Sudan. Ayan na nga, dak dak! Pero mga tol, apat na straight na 3 points yung sinablay ng South Sudan. Ha? Ayan pa isa, tinan nyo, naku po, patay ang butike. Pero again, nakuha na naman nila yung rebound, oh. At naputback pa nga nila, may kasamang foul. Yung akala mong, ay, tatamba ka siguro ng USA to. Ayan na, sa fast break, oh, dak dak! Lamang na bigla yung South Sudan, no? 18-16 ang score, time out ang USA. Eh paano ba naman ang USA mga tol? Baldog sa 3 points ng mga hayop. Jayson Tatum, open na open niya, 4-3, tungkab na nga. Samantalang pumapasok naman palagi mga 3 points sa South Sudan. Eh no, switch yan, no? Tingnan nyo rito mga tol, binibigyan na pala ng screen. Hindi naman naintindihan kagad ni Mama Kino Bayo. Ayan na nga, 4-3 na naman, patay ka rin dyan. Nako, sasabihin na naman dyan, tol, practice lang naman kasi yan. Kaya yung USA, relax lang sila eh. So ang tanong ko sa inyo, okay lang ba sa USA na matalo sila ng South Sudan sa practice? Eh, pamanda pa nga. Ayun, natapos ang first quarter, 26-24. Lamang pa yung South Sudan, ha? Hoy, like mong hayop ka, asa na ha? Kada video na lang pinapaalala pa para mag-like eh, no? Mag-like ka na!
Second quarter, eto mga tol eh, no? Eto kasi yung problema talaga ng Team USA. Doon sa mga naunang laro kasi nila, yung second five nila, yung palagi bumubuhat sa kanila, di ba? Eh this time, ganado yung South Sudan, nung andun yung second five. Eh nang 4-3, patay ka dyan. Lalo to si Garlic, MVP to ng G League dati, mga tol, ha? Ayan, nag-isolation. Oh, mane, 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 may bawang. O yan, oh, patay ka dyan. Ang galing niya si Garlic, mga tol eh, no? Naka-triple-double pa nga yan rito. Ayan, tinan nyo, oh. Hindi madepensahan. Tumulong pa nga si David Salon dyan eh, oh. As usual, switching yung depensa ng second five nila, mga tol, ha? Pero simpleng off the ball screen lang, nalito na kagad sila kung switch ba o hindi eh. At tinirahan tuloy, 4-3, patay ka dyan. Wala tuloy nagawa yung second five ng Team USA as David Salon, no? Nag-seal, pero again, double team kagad yung South Sudan, no? Ayun, naagaw na nga. Fast break tuloy yung South Sudan, sinabayan, foul ka dyan, tol. Naka 9 tutura ng South Sudan, mga tol. Lamang na tuloy sila bigla ng siyam. Ibinalik na yung first five. At yan pa yung isang problema, mga tol, no? Ang USA, hindi makashoot sa 3 points sa mga walang niya. 1 out of 10 lang sila sa 3 points. Eh, no? Sometimes talaga shooter yan si shooter sometimes, eh, no? Tungkab na nga. So, paano ngayon yan, USA? Hindi kayo makadepensa. Hindi mapasok yung mga 3 points nyo. Pero tira pa rin kayo ng tira ng 3 points. Si shooter sometimes, eh na naman, no? Tungkab na naman. Eh, ang galing pa ni Garlic. Ayan, oh, sumalaksak. Oh, mane, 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 may bawang. Eh, pabanda pa nga. Paul counted pa nga yan, ha? Ilan na mga tol lamang South Sudan dyan? 15 na, hayop na yan. 15 lamang eh. Ano ho, USA? Nasaan na ang angas nyo? Ayun, ang ginawa ng USA, ibinigay na nila sa import nila kay Bakuls. Ayan, no, 1-on-1, favorite spot niya yan, jumamper, patay ka dyan. Ibinigay na lang nila, ibinigay sa import nila eh, no? Kasi nga, hindi sila makashoot eh. Ayan, tinan nyo, oh. Kanya na naman. Eh, foul na nga. Penalty na kagad South Sudan. 5 minutes pa nalalabas second quarter. Buti na lang talaga, merong import ng USA eh, no? Ayan, binigay na naman sa import, triple team pa nga ginawa. Ayun, foul na naman daw, sabi ni ref, free throw na naman tuloy. Puro ganun talaga eh, no? Panay pasa sa import eh. Double team na naman South Sudan, kick out, rotate ang depensa. Ayan, chicken carry, nakapeke, nabagsak ang foul na naman daw, free throw na naman sila. Pero gusto ko talaga yung ginagawa ng South Sudan, mga tol, ha? Dino-double team nila palagi yung import ng USA. O ayan, double team na naman, oh. Sige, ipitin nyo pa. Ipinasa, yung tapo, sabaw. Fast break, tol, diretso mo na, kaya mo na yan. Nako po, tinigil pa nga. Pero yan, tinan nyo, kinuha si Chicken Curry sa switch. Kayang-kaya ni Boy Bawang yan, mga tol. Walang kakwento-kwento, dumipensa yan eh. Sumalaksak. Ayan, tumulong si Booker T. Nice ka to, nice pass, oh. Layup yan. Akalain niyo yun, mga tol. No match ang Team USA sa MVP ng G League, ha? Nag-switch pa si Lolo Bron. Oh, mane, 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 may bawang. Boy Bawang, tinirahan niyo matanda. Patay ka dyan, lo. Pinagmukhang walang kwenta ng G League MVP yung depensa ng USA. Ayan pa, drive and kick out, oh. Walang kwenta talaga dumipensa Chicken Curry, eh, no? Open, open tuloy yan, 4-3, patay ka dyan. Sige, tambakan nyo yung USA, tambakan nyo na tambakan. Switch na naman sila. Ayan na si Thor, tumorjak, patay ka dyan, David Salon. Oh no, you know, 16-9 lamang ng South Sudan. Switching na naman, alit na ba tayo ni Thor, oh? Ayan na si Thor, sumalaksak, tumorjak, foul ka dyan, tol. Tapos ayan, high screen naman ng USA. Tingnan nyo depensa nila, oh. Inabangan lang sa may free throw eh, no? Ibinibigay talaga yung pull up 3 points. Hindi nga kasi makashoot 3 points sa mga walang niya eh. Pero ipinasa na lang. Lolo Bron, tambak na. Pwersa mo na, lo. Yes! Sumabay ka ba? Huwag ka lang malikot.
So yun, natapos tuloy yung second quarter, 58-44, 14 ang laman South Sudan sa USA. 14 ang laki eh, no? Eh yun ba naman, pa-score ng USA South Sudan, 58 first half pa lang, eh laki-laki. Naku po, isang patunay talaga yan, wala kakwenta-kwenta yung depensa nila dito eh. Tapos third quarter mga tol, yung interesting na ginawa ng USA, nag-start yung second five kasama si Redford Watt. Eh, tinan nyo oh. At dito talaga sila dapat lamang palagi mga tol, di ba? Sa offensive rebounds, eh no, naputback pa nga. Lagi ko sinasabi sa inyo yan, dapat lagi silang lamang sa offensive rebounds kasi ang lalaki niya mga yan eh. Si Davis Salon, eh, sa ilalim, oh, nakakuha na nga niya. Late call yung referee dito mga tol, tingnan nyo oh. Inantay muna sumablay bago pumito, pero foul pa rin daw. At yung palaging inaasahan ng Team USA na depensa ng second five, ayan, gumana na ng third quarter. Ayan, si Davis Salon, no, baos pasitan. Kailangan kasi talaga ng depensa mga tol, eh, no? Ayan, switch si Davis Salon kay Garlic MVP, biglang pinula, baos pasitan. Pero nakakuha niya uli. Ayan, isa pa raw, open niya for 3, nakatungkab naman. Eh kasi mga tol, hindi ka magkakaroon ng run kung wala ka talagang depensa. Eh, tingnan nyo, kumat. Nalito yung depensa. Open silang sa corner, 4-3, patay ka dyan. Naka 7-0 run tuloy ang USA. At hindi na rin makashoot si Garlic MVP mga tol. Eh, tingnan nyo, oh. Walang tumutulong kay Bam Aquino ba yun? Nice contest yan. Tukab na nga. O yan na, ang mahabol ng Team USA, eh, no? Ipinasa po sa kay Davis Salon. Binantayan ng dating kakampi niya, si Gabriel Silang. Late and double team ngayon, eh, no? Davis Salon, by the way, pasok na naman. Malalaki rin naman yung South Sudan mga tol eh, no? Pero effective talaga tong sabay si Davis Salon tsaka si Bam Aquino ba yun para sa USA. Nakakita kasi sila ng mga mismatch. Ayan, no, nice pass, oh. Palko dyan, tol. Kita na rito mga tol eh, no, kung ano talaga yung advantage ng USA sa ilalim talaga eh. Ayan pa, Davis Salon, no? Dak, dak, naku, sayang. Pero may foul naman daw. Pero dalawang sunod, ayan na naman, naka 3 points na naman South Sudan. Ito talaga yung style nila mga tol eh, no? Napakadalas nila tumira sa 3 points. Pass break pa nga yan, 4-3, patay ka dyan. Dumidikit na nga kanina, ayan, ibinalik pa nga yung first five. Garlic, palobo, wala yan. Nakakuha niya, ibinigay sa kakampi, ayan na naman, no? Wala na naman kwenta yung depensa ng Chicken Curry, 4-3 na naman, patay ka dyan, tol. Ayun, balik sa 11, lamang sa USA. Ayaw lapitan si Lolo Bron, no? Pinapatay sa 3 points si Lolo Bron, no? O, ayan pa isa, nag-under the screen pa nga. Tiraan mo nga, lo, ng isa, 4-3. Ya, patay ka dyan, nice lo. Si Lolo Bron na palagi may hawak mga tol, eh, no? Gusto mag-take over, eh. May screen si Chicken Curry, show defense lang yung ginawa ng South Sudan. Kaya si Lolo Bron, pumihit, pumeke, pumeke, tinira, baos, pasita, nice lo. O, ayan pa, ibinigay kay Lolo Bron. Nag-around the world Chicken Curry, ang dami, oh. Dumaan sa tatlong screen. Ayan, Chicken Curry, 4-3, patay ka dyan. Ayan dyan, mga tol, tingnan nyo, oh. Pinressure na ni Holiday Double Pay yung ball handler. Yan talaga yung maganda sa kanya, mga tol, eh, no? Natapik na nga, hinabol pa nga, nice naman, no? Naibigay kay Lolo Bron, diretso mo na, lo, diretso mo, lo, diretso mo, lo. Ayan, Lolo Bron, dak, dak. Oh, ang balikat, ang balikat, yun! Sunod-sunod, nakadepensa si Holiday Double Pay, mga tol. Eh, pa, tinan niya, oh. Nag-feeling point guard si Thor. Eh, sumalaksak, nako po. Nag-slide lang ng konting-konti yung pivot po. Traveling na nga kagad. Nice rep. So, nakakadepensa na naman yung Team USA, mga tol, ha? Nakara na naman tuloy sila. Yan pa, oh, tungkap na naman, no? Semi-pass break ang USA. Pinasa ni Lolo kay Booker T. 4-3! Tabla na nga!
Last 33 seconds na lang nalalabas third quarter, natapik yung bola eh, oh. Nakakuha ng chicken curry. Eh, tinan niya mga tol ha, baka nagulat kayo dyan eh. Itinira niya kasi kagad kahit malayo pa. Actually mga tol, good decision talaga yung ginawa niya dyan kasi 31 seconds na lang natitira. So para 2 for 1, di ba? Itinira na kagad chicken curry, 4-4, patay ka dyan, lamang na nga USA. Kaya tuloy, nakatira pa ng isa pa yung USA sa dulong third quarter. Eh, si Bacolso, naputback pa nga. Ayun, natapos na rin third quarter, 76-81, lamang na USA ha. 37 points ang USA sa third quarter mga tol. Pero yung mahalaga, 18 points lang ang South Sudan. Tapos fourth quarter, parang nangingibabaw na naman USA mga tol eh, no? Eh, tinan nyo, mismatch sa ilalim, oh. Bakuls pabanda, pasok yan. 4 na minuto na, hindi nakakascore sa South Sudan mga tol ha, mula pa ng third quarter eh. Ayun, nadala sa si Haldi double pay, eh, pinasa tuloy sa wing, 4-3, nakashoot sa wakas. Kumonekta na naman yung mga 3 points sa South Sudan mga tol. Eh si Gabriel Silang, oh, tinira na, 4-3, malakas, pero bumanda pa ka, chamba. Lolo Bron naman, gusto na talaga mag-take over eh, no? Sige, lo, buyahin mo ng buyahin. Lolo Bron, bigla tumira 3 points, patay ka dyan, nice lo. Wala nang iba nakakahawak mga tol, puro si Lolo Bron na lang. Tingnan nyo, ayan, no? Siya na raw bahala. Lolo Bron sumalaksak, lumea, pasok na naman, nice lo. Pero ayan na naman si Garlic mga tol, switching ang USA, pero tinama sa Tuesday Bisalon, no? Hinabol pa rin naman Red Bull White. Oh, mane, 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 may bawang layup yan. Ang galing ni Garlic mga tol eh, no? Tingin ko nga dito para si Kamang Tomas ng Brooklyn Nets 2 eh. Pero wala sa NBA ito mga tol, na nasa G League na to dati. Wala kasing baka na tatay. Eh, pati na niya, wala niya mo galing talaga. Oh, layup yan. Switching pa rin naman palagi USA mga tol, no? Ibinalik kay Garlic, eh, switch na naman, no? Garlic sumalaksak, sumabay pa kayo lahat, sama nyo pa nanay tatay nyo, pati bakar nyo, sama nyo na din. Tapos ito naman, staggered screen ang ginawa ng USA. Classic na play sa NBA yan eh, no? Eh, kinalimutan na si Davis Salon. Eh, alip mo, tol! Dak, dak! O yan, switch na naman ng USA, si Davis Salon ng bantay. Wag yan, tol, naku po. Kung kukuha ka lang din ng switch, eh doon ka na kay Chicken Curry, di ba? Wag yan pinakamagaling dumipensa pa yung kinuha mo. Eh, tuloy, oh, baos, pansitan. Last 2 minutes mga tol, pito'y lamang ng USA, no? Akala mo, USA na talaga to eh. Pero ayan, tingnan nyo, nice defense, taas kamay lang, oh. Fast break ang South Sudan, takbo tol, takbo. Bigla tinira sa 3 points, patay ka dyan. Apat na lang ang lamang ng USA. Yan, oh, yan yung sinasabi ko, dapat kay Chicken Curry ang atake eh. Drive and kick out, nalibre store, 4-3, nakatukap naman. Pero tinamad bumak si Chicken Curry, nakuha nila uli. Tira mo na tol, jumper, pasok, dalawa na lang ang lamang. So last 37 seconds na lang sa USA ang bola. Hand off pick and roll, kagaya kanina yung ginawa eh, no? Inalip kay Davis Salon. Ayun, tinan niya mga tol, oh. Natulak sa ilalim to eh. Pero hindi pumito yung referee, no? Sumablay tuloy yan. Baba tol, baba, baba. Bantayan mo, lo, bantayan mo. Tor, tumorjak sa 3 point. Patay ka dyan. Lamang na South Sudan. So syempre, Jollibee time na yan. Ibinigay ng USA kay Lolo Bron. Bubuyahin na yan. Tabi dyan, tabi dyan. Lolo Bron, sumalaksak, lumea, pasok. Nice lo, lamang na USA. At syempre din, ang ginawa sa South Sudan, ibinigay nila kay Garlic na MVP nila. At syempre din, si Haldi double pay yung tatao dyan, di ba? Pero nakatira pa rin eh, no? Pero tingnan nyo mabuti, mukhang inabot pa ng konti ni Davis Salon, baldog tuloy yan. At ito mga tol, tingnan nyo mabuti to ha. Sa ilalim, mukhang braso kasi yung nahawakan nilang gap. Ayan, no?
Pero di pumito yung referee. Ayun, tapos tuloy ang boxing. Panalo USA dito, 100-101. Pero parang lumabas dito yung weakness ng USA mga tol eh, no? Doon kasi sa mga unang laro nila, palaging kapag pinapasok na yung second five nila, tsaka sila lumalamang palagi kasi malakas talaga dumipensa yung second five nila eh. Pero this time, natambakan yung second five nila, hindi nakadepensa. Kaya naging tagabol palagi yung USA sa larong ito. At pati yung 3 points nila, nako po, hindi pumapasok eh, no? 7 out of 28 lang sila sa 3 points, 25% lang, napakababa eh. Samantalang South Sudan naman, 14 out of 33 sa 3 points, 42.4% mataas naman. At yung nangyari, dikit pa sa rebounds, 47 ng USA, 45 naman ng South Sudan. So yung mga dapat na advantage ng USA mga tol, nawala lahat eh, no? Kaya muntik na talaga sila matalo dito. Pero syempre naman, sasabihin na iba dyan, tol, practice lang naman yan, seryoso ko masyado eh. Kaya okay lang yan, hindi yan seryoso. At the same time, pupurihin din nila si Lolo Bron eh kasi, ay, ang ganda na nilaro ni Lolo Bron dito ha, binuhat ni Lolo Bron USA, kahit na practice lang din to ha. O, hindi pang himagas, maglagay, mga ng Lolo Bron.